Magandang araw sa inyong lahat. Ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila, na bumabati sa inyo ng magandang araw at maswerteng panahon sa inyo. Ngayon, narito na ang inyong weekly horoscope mula sa pagitan ng September 18 hanggang September 24. Simulan na natin ito. Aries! Laging tandaan, ang pagtitipid at pag-ipon ang pinakamabisang paraan upang makaiwas sa kahirapan. Ang kinatatakutan mong landas na siyang daan na maghatid pala sa iyo sa tagumpay. Aba, huwag magbantulot. Pasukin na yan. Tiwala sa sarili at lakas ng loob ang kailangan mo. Tiyakin lamang na ang bawat gagawin hindi labag sa batas ng tao at Diyos. Sa pag-ibig, huwag patangay sa luho ng minamahal. Turuan siyang magsinop ng kabuhayan upang mas mabilis kayong umasenso at yumaman. Swerte ka sa numerong 3, 15, 19, 28, 37 at 45. Itaya sa loto yan at baka makajackpot ka. Swerte ang kulay, lilac at red. Taurus. Pagkaing malamig at may yelo ang magpapasigla sa araw mo. Huwag lang inaatake ng pag-ubo. Sa pag-ibig, ilibre ng halo-halo ang kasuyo. Magpaparelax sa mainit ng ulo yan. Sa pinansyal, tulad ng pagkasabik sa tubig na malamig, ganun din ang dapat na paghahangad na umunlad at yumaman. Kaya pagsumikapan ang ninanais sa linggong ito. Swerte ka sa numerong 3, 9, 18, 33, 39 at 47. Maswerte ka naman sa kulay violet at beige.
Gemini, panatilihin ang simpleng buhay, tigilan na ang pag-isip at pagbili ng kung ano-anong bagay na hindi naman importante kundi luho lamang. Sa takdang panahon, kusang darating ang lahat ng yan. Mag-ingat sa ginagawa at baka madisgrasya o mapahamak ka. Siguraduhin ang bawat paghakbang sa pag-ibig. Yayain ang kasuyo sa isang lugar na tahimik at doon ay damhin nyo ang pag-ibig nyo sa isa't isa. Swerte ang numerong 5, 14, 23, 36, 41 at 49. Swerte ka naman sa kulay na green at white. Cancer. Upang hindi mabigo, hindi puso ang masunod kundi isip. Pag-isipang mabuti ang susulungin transaksyon upang hindi ka malugi. Medyo pag-isipan sapagkat ang linggong ito ay susubukin ang iyong kapalaran. Isang magandang balita ang matatanggap. Hindi makabubuti ang pagpupuyat sa usapang kalusugan, ipapahamak ka niyan. Iwasan ito sa pag-ibig, hindi dapat bumigay sa kasuyo. Kailangan mong matutong tumanggi o umayaw sa nais niya. Swerte ang numero 7, 18, 27, 33, 45 at 49. Malaki ang pag-asang magwagian. Swerte sa kulay na yellow at white. Leo, hindi dapat maghintay ng anumang kapalit sa mga naitulong sa kapwa. Huwag tuos ang tuos sa mga kabutihang nagawa. Anuman ang gawain, planuhin at pag-isipang mabuti. Sapagkat kung magkakamali, ay mauwi sa isang disgrasya o kapahamakan o kaya'y kabiguan. Sa pag-ibig, Ang init ng ulo ng minamahal ay huwag mong salubungin sapagkat malaking gulo ang haharapin ninyo kapag nangyari yan. Swerte ka sa numerong 6, 18, 23, 27, 39 at 42. Maswerte ka sa kulay na orange at black. Virgo, tuloy ang pagdating ng malaking kita. Ito rin ang panahon na dapat simulan ang pagsisavings. Tandaan natin, para yan sa magandang future. Hindi maiwasan ang argumento kung magiging mahinahon ka. Sa pag-ibig, hindi dapat ipagpalit ang kasuyong minamahal sa iba dahil subok mo na ang karelasyon at yan ay isang tukso lang na wawasak sa magandang samahan ng kasuyo. Swerte ka sa numerong 2, 17, 16, 25, 29 at 34. Maswerte ka naman sa kulay na green at yellow. Libra, ngayong tag-araw o kahit pa tag-ulan, daanin sa lambing ang kasuyo upang maramdaman niya ang init ng iyong pagmamahal. Nasa makaayos na kondisyon ang mental na kakayahan. Matatapos ang gawain sa pinansyal tulad ng nagdaang mga araw, tuloy-tuloy ang dating ng swerte sa linggong ito at makakamit ang magandang kapalaran mo. Maswerte ka sa numerong 6, 15, 23, 33, 39 at 45. Maswerte ka sa kulay na blue at pink. Scorpio, ang anumang pagsubok ang dumating ay hindi ka dapat sumuko. Bagkus labanan yan sapagkat ito'y isang paalala dahil ang buong linggong ito'y susubukin ang iyong kakayahan.
Tandaan, darating ang panahong uunlad at yayaman ka rin. Kaya huwag magmadali nang sa ganon, hindi ka makarating sa kumunoy ng kahirapan. Hinay-hinay nang sa ganon makamit ang inaasam na pag-asenso sa buhay. Kung makakatanggap ng regalo, tiyak na magkakatuluyan kayo. Yan ay galing sa iyong minamahal. Matagal mo nang tanong sa iyong isipan yan. Sa pag-ibig, mahalin at laging magpasalamat sa kasuyo dahil madali siyang pakiusapan. Mahirap makahanap ng ganyan ngayon. Swerte ka naman sa numerong 7, 16, 25, 34, 49, at 45. Ulitin natin. 7, 16, 25, 34, 45, at 49. Maswerte sa kulay na white at blue. Sagittarius, maraming gawain pero dapat ding magpahinga kung nakakaramdam ng pagod. Tingnan ang kalusugan, ingatan ang sarili, sapagkat kung magkakasakit, doble sa kinikita mo ang magagastos mo. Malaki ang matutulong ng iyong kasuyo kapag pinaalalahanan ka. Partikular sa problemang pinagdadaanan sa linggong ito. Bakit hindi mo siya kausaping mabuti? At pagkatapos ay pag-usapan ang hinihingi mong pabor. Oo, hindi ka niya kayang tanggihan. Swerte ka naman sa numerong 1, 10, 19, 28, 34 at 45. Maswerte ka sa kulay na yellow at pink. Capricorn, huwag tutulog-tulog. Magmadali bago makaalpas ang swerte. Tandaan, ang linggong ito ay yumayakap ang biyaya sa iyo. Huwag paalpasin. Sunggaban agad ang inaalok na pagkakitaan ng isang kaibigan o kakilala. Magtatagumpay ka. Huwag makalimot na magpasalamat. Sa pag-ibig, minsan lang makaramdam ng paglalambing ang iyong kasuyo. Kaya naman, ibigay na sa kanya ang kanyang nais. Lambing yan na may kapalit na katuparan ng kanyang hiling. Swerte ang numerong 4, 13, 25, 34, 43 at 49. Swerteng kulay, green at red. Aquarius, sa bawat problemang ito, ang paraan ng tadhana upang matuklasan mo ang teknik upang yumaman at lumigaya. Ang pagsubok na iniatang sa'yo'y kayang-kaya mo upang mabuksan ang pintuan ng swerte sa linggong ito. Isang proyekto ang hahamon sa iyong talino. Mapapagana ng husto ang imahinasyon. Tandaan din lamang sa larangan ng pag-ibig, may kasawian. Subalit, may kaligayahan din kasunod yan. Swerte ka sa numerong 3, 9, 21, 36, 42 at 48. Maswerte ka sa kulay na lilac at yellow. Pisces, huwag mawawalan ng pag-asa. Paikot-ikot lang ang kapalaran. Kung bumubulusok ka at nabibigo sa linggong ito, aba baka sa susunod na mga araw, tagumpay naman ang yumakap sa'yo. Mawawala ng pera upang bukas makalawa ay mas darami ang darating na yan. Sa pag-ibig, tiyak na may tampuhang magaganap sa inyong dalawa. Ngunit pagkatapos niyan ay may masayang kaganapan sa inyong relasyon. Swerte ang numerong 7, 16, 24, 34, 43 at 48. Maswerte ka naman sa kulay na green at silver. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ngayong linggo ay naibahagi ko sa inyo ang inyong weekly horoscope. Tandaan natin ay ito ay isang gabay o patnubay lamang. Kung may nababanggit na hindi maganda sa kapalaran, pagsikapang baguhin tungo sa magandang pangyayari ng iyong buhay sa linggong ito. Kung maganda naman ang kapalarang tinutukoy, aba, huwag magpakakampante, kinakailangan mo rin kumilos nang makamit mo ang sinasabing swerte sa kapalaran mo sa linggong ito. Tandaan pa rin natin, Diyos pa rin ang makapagsasabi ng ating magiging kapalaran sa susunod na mga araw. Ang weekly horoscope ay guide lamang o isang patnubay nang sa ganon maituwid kayo tungo sa swerte ng inyong kapalaran. Ang inyong lingkod, si Zhalir Jaila, na lagi nagsasabi sa inyo, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan! Thank you!